Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito sa ating programang Kumpirmado. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, sa araw pong ito, gusto ko pong pag-usapan natin kung sino ba yung mga senador na dapat nang mawala sa posisyon at sino yung mga senador na dapat, uh, dating senador na dapat ay maibalik natin sa ating uh, uh, gobyerno, lalong-lalo na dyan sa Senado. Uh, at sino ba yung karapat-dapat at yung mga mga politiko na yung makakapagbigay talaga ng magandang kinabukasan, yung merong meron pong sapat na kakayahan. So, para po sa akin, simulan muna po natin sa mga senador. Alam niyo po, naaawa po ko sa sitwasyon ng uh, ating bansa. At syempre, nakakalungkot na marami sa mga naging senador ngayon na masasabi talaga natin na walang kwenta eh. Kaya nasasayang ho yung pera natin, nasasayang lang yung pera ng taong bayan na na ipinapasahod sa kanila. Isa na ho dyan, magsimula ho tayo dito kay, kay Robin Padilla. Uh, sa loob ho ng ilang taon, siguro mag, uh, mag two, two years na mahigit kung hindi po ako nagkakamali, na nakaupo si Robin Padilla. Ngayon, Ang tanong, marami ba siyang nagawa? Ano ba yung mga nagawa niya? Ano ba yung dapat niyang, ano ba yung uh, dapat nating ipagmalaki sa kanya? Ano ba yung dapat nating pasalamatan sa kanya? Wala eh. Unang-una, pagdating kay Robin Padilla, mas pabor nga sa kanya yung mga Chino, mas pabor sa kanya yung bansang China, mas pabor nga, mas ano pa nga siya eh, mas kumakampi pa nga siya sa uh, mga Philippine uh, Chinese Coast Guard kaysa sa ating mga kababayang Philippine Coast Guard. So, ibig sabihin, sa ginagawa niyang yan, eh talagang nakakadismaya. Tayo nagpapasahod sa kanya, tayo nagbibigay sa kanya ng pera na kung saan nagiging uh, maganda buhay niya. Sitwasyon niya ngayon, alam niyo ba kung ano? Ang dami na po niyang sasakyan nabili, ang dami na nga niyang lupang nabili. Maliban dyan, ang dami niya ng pera. Kasi mantakin mo ba naman, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, kung hindi po ako nagkakamali, every, every year ha, three billion ang ibinibigay sa kanila na pera para sa mga proyekto nila. Pero wala naman silang nagagawang mga proyekto. Yun lang po yung masama doon, mga minamahal kong mga kababayan. Kasi nagpapasahod ka sa isang tao na wala namang nagawang proyekto. Diba? Nagpapasahod ka sa isang taong wala namang nagagawa talaga. So sayang yung pera ho natin. So pasensya na kayo at medyo umuulan na ho, no? Pero gano'n pa man, tuloy ho tayo. Pangalawa, sino pa ba? Si Bong Go. Oh, si Bong Go, ganun din. Ilang taon na ba siyang nanunungkulan bilang uh, senador? O anong anong nagiging trabaho niya? Anong naipasa niyang batas? Wala. Maliban sa wala na siyang naipasang batas, hindi pa siya nakakagawa ng kanyang tungkulin. Kung kailan lang niya gustong pumunta sa Senado, doon lang. Kumbaga, hindi siya nakapokus sa pagtatrabaho sa gobyerno o sa ating mga Pilipino. Hindi niya nagagampanan yung kanyang trabaho. Mas nagagampanan pa niya yung kanyang trabaho na sumunod uh, na parang buntot dito kay Duterte. Na kumbaga walang pinagkaiba yung kanyang sitwasyon ngayon na bagamat siya ay senador na sa sitwasyon niya noon na tagtig. Ano ibig sabihin ng tig? Tagdala ng gamit ni Digongyo, tagasunod sa mga gusto, tigtimpla ng kape. Diba? So, nakakapanghinayang ho yung pera na ipinapasweldo natin sa mga taong katulad nila. Ngayon, papayag na lang po ba tayo ng ganun na tumatanggap sila ng bilyon-bilyon, milyon-milyon ng ang pinaglilingkuran naman ni Bong Go ay isang tao lang, si Digongyo. O, taong bayan, papayag ba tayo ng ganyan? Siguro naman hindi po tayo papayag, di ba? O, pangatlo, sino pa?
Si Bato. O anong naipasa ni Bato na batas? Wala. Mas focus pa nga po si Bato ngayon sa pagdepensa sa kanyang sarili. Mas focus si Digongyo ngayon sa ipinapagawa sa kanya ni Digongyo na kung saan gumawa ng mga kadramahan, gumawa ng mga et cetera et cetera para mapat-, matabunan yung kanilang mga kasalanan. 'Di ba? So, ngayon mga minamahal ko mga kababayan, dapat pa ba na manatili sila sa kanilang mga pwesto? Kayo ang tatanungin ko, dapat pa ba na manatili sila? O si Imee Marcos? Anong napapala natin kay Imee Marcos? Wala. Ang nakikita natin kay Imee Marcos, pagtatraidor sa kanyang kapatid na minamahal nating P B B M o P B B M. Di ba? Wala siyang ginagawang batas kundi sumuporta sa mga ginagawang katarantaduhan, kahayupan ng mga Duterte. O, suportado niya yung ginagawang paninira ng mga Duterte imbes na suportahan niya yung ginagawa ng ating mahal na Pangulo na baguhin yung uh, nakasanayan na, na maling sistema ng uh, nasa gobyerno. Eh hindi, mas nang, naging focus siya sa pagsuporta kay Sara Duterte na kung saan ang layunin ay manira sa mismong kapatid niya. So, karapat-dapat pa ba na manatili si Imee Marcos? So, mga kababayan ko, mag-isip ho tayong mabuti. Nasa kamay ho, nasa, nasa mga kamay ho natin ang kapalaran nila. Ngayon, kung sasadyain talaga natin at gusto natin manatili sila sa kanilang kapangyarihan, bagamat wala silang ginagawa, eh, yun na nga, sinasabi natin, eh, kawawa talaga ang bansa natin. Pero kung, uh, kung pagbibigyan natin at uh, gusto talaga natin bumalik sa pag-unlad ng ating bansa, eh siguro nalara- nararapat lamang na pag-usapan natin kung sino-sino ba yung mga senador o dating senador na dapat bumalik sa kanilang mga pwesto sapagkat sila ay kagamit-gamit at karapat-dapat at napapakinabangan ho talaga ng mga Pilipino. Sino ba yung una? Unang-una po, para ho sa akin, ano, alam naman ho natin kung papanoorin nyo po at aalamin nyo talaga yung buhay ho ng ating minamahal na Senador Trillanes, Antonio uh, Trillanes. Ang dami po niyang naigawang, naipasang batas. Pangalawa, nakita naman ho natin kung gaano ho katapat o gaano gaano minamahal ng ating uh, minamahal na Senador Antonio Trillanes ang ating bansa, na kung saan kontra talaga siya sa mga korupsyon, kontra siya sa mga taong inaabuso yung kanilang mga kapangyarihan, kontra siya sa mga maka-China katulad ng mga Duterte. So kung bibigyan ho sana natin, kaya lang iba kasi yung gustong takbuhan ngayon, pero nakakapanghinayang ha. Para sa akin, sana magbago pa yung isip ng ating mahal na Senador Antonio Trillanes. Sana sa pagkasenator siya tumakbo at sana suportahan din siya ng ating mahal na Pangulo. Pangalawa, sino pa? Leila de Lima. Nakita naman ho natin kung gaano niya binatikos, talagang nilampaso yung at talagang uh, tinuruan ng leksyon yung mga Chinese drug lords dito sa ating bansa. Kaya nga, dahil nga Sa kanya pagpupursige na maubos dito yung mga Chinese drug lords, itinira naman siya ni ni Digongyo dahil nga sa mga kaalyado ni ano yun eh, ni Michael Yang, yung mga tinira ni Leila de Lima. O kaya sabi ko nga, isa po sa dapat nating uh, ilagay at iluklok itong dalawa na to. Sino pa ba? Ngayon, kung ang ating uh, dating uh, Vice President Le- Leni Robredo hindi natatakbo na pagka Vice President o President, eh, siguro nararapat na maging ano siya, maging uh, senador uh, o senadora. Kasi kailangan din po ng taong bayan yung mga katulad niya na hindi magnanakaw. Kailangan ng taong bayan yung mga katulad niya na tunay na mayroong pagmamalasakit ho sa ating uh, mga kababayan, higit sa lahat sa ating pong bansa. Yan po, siya po yung kailangan natin. Diba? O sino pa ba? Raffy Tulfo. Diba? Hindi po perpekto si Raffy Tulfo, pero pag usapin po ng usapin pang bansa, usapin ng awa tungkol sa mga Pilipino, isubok na ho natin yan at hindi po natin yan maitatanggi na talagang subok na ang kanyang pagmamalasakit sa taong bayan. O, pero kung ako nga tatanungin, kung tatakbo siya ng president, pwede rin. Kasi uh, nakikita ko na may kakayahan naman siya. Ngayon, sino pa ba yung mga dapat na tumakbo at maibalik sa ano? Ito nga pala, si Richard Gordon. Isa po yan sa dapat na maibalik natin sa Senado. Kasi isa po yan sa talagang uh, nagtatrabaho ho at talagang tunay po yung kanyang uh, pagmamalasakit sa ating mga kababayan. Diba? Subok na ho yan mga tao, especially si, si Senador Drilon. Oh, oh, lalong-lalo na po yung, uh, yan po yung tinatawag nila no, na big man ng Senado. Diba? So, yung mga tao po na yun, yung dapat maibalik sa Senado. Kasi yan po yung mga tao na yan, yung mga tao na yan yung, kumbaga, kilatis na natin eh, yung kanilang mga nagagawa. Oh, lalong-lalo na si Senador Drilon, ang dami ring batas na nagawa niyan. Oh, parang si Trillanes din yan. Diba? Kaya mga kababayan ko, sana mag-isip po tayo. Huwag tayo doon sa mga senador ngayon na nakaupo na aso tuta lang ng iisang tao, na kung saan mas mahalaga sa kanila yung tinig ng iisang tao kaysa sa tinig ng taong bayan. Ha? Ang ilagay po natin, luklok natin sa, sa ating bansa, yung mga tao pong ang kanilang bossing ay tayong mga dukha, tayong mga Pilipino, hindi yung iisang tao lang katulad ni Rodrigo Roa Duterte. Diba? So papayag ba kayo na yung trilyon, trilyon, uh, yung bilyon-bilyon na nakukuha nila ay napapakinabangan lamang nila, samantalang tayo hindi natin napapakinabangan yung kanilang serbisyo? So dapat kung para hindi humasayang yung bilyon-bilyon na napupunta sa mga senador every year, eh iluklok ho natin yung mga tao na naibanggit ko ho dito, katulad ho ni uh, Leila de Lima, Senator Trillanes. O, kung tatakbo si Senator Trillanes, kung magbabago pa isip niya, o, Leila de Lima, Leni Robredo, uh, Drilon, uh, Gordon, diba? So yan po yung mga dapat nating iluklok uh, ng mga politiko na talagang maaasahan ho ng mga Pilipino. Kaya sana po eh, sa da, bago po dumako yung uh, halalan sa susunod na itong darating ho na eleksyon two thousand twenty-five, malapit-lapit na ho. Par yung uh, sabi ko nga po, yung anim na buwan, parang isang linggo na lang yan eh. Parang tatlong linggo na lang yung anim na buwan, di ba? Mm, di ba? Kaya malapit na ho, mga minamahal ko mga kababayan, tumungtong yung two thousand twenty-five. Kaya uh, mag-isip po tayo. Wag po para sa sarili natin. Mag-isip po tayo para sa kapakanan ng lahat. Para po sa magandang kinabukasan ng ating bansa. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan. Mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat.